Ang kukulit maligo ng mga bata. You know? Ayan, kahit video naman, eh, kala mo naka-picture.
Mm?
Posing-posing pa. Ayan na, oh. <laughs> At ito naman, mga batang ito. Kakaibang gatas sa mga iniinom. Ay, mga nakahubad pa, baka Cabagan kayo. Hoy! Ako. Ay, lalaki ng matyan ng mga batang ito. Yun, ano nangyari doon? Parang nilalamig na tayo na. <laughs> O yun, oh, ba't may... Oh, si, ano pa, Tarzan? Eh, talaga naman ito mga to. Nakakalasing palang ah, gatas niya mga ininom nyo.
Baliw ka yata eh.
At ito naman to, ah, ito mga hindi ata umiinom to, to. Pasayaw-sayaw pa talaga, oh. Ito si Beherong Guardians, laki nandyan, ilang buwan na ba yan? <laughs>
Gago!
Nangitim na yung tubig, ah. Hoy!
Ayan.